Good morning guys! Ayan, meron tayong lato. Ayan, kain tayo ng lato paminsan-minsan kasi kailangan din ito ng ating katawan para mayroon vitamin C. Ayan, lato guys, kain tayo. Yan ang aking ulamin mamaya. Ating seaweeds or lato. Ayan na guys, natimpla na natin. Meron siyang sibuyas, kamatis, sili at paminta at suka. Yan, at saka asin, pampalasa. Ayan. Sarap-sarap.
Ulam ko.
Ayan guys, kain. Yung lato-lato, lato. Yung lato. Sarap siyang ulam guys. Paminsan-minsan, kain tayo nito. Pampalakas din kasi ito ang katawan.
Ito pala eh. Akin nga pa ito eh.
Sarap. Good guys, thank you for watching. Bye-bye. Kain na po kayo. More follow.